Good morning! Good morning mga inday! Umaga na, umaga na naman. Kaliligo ko lang, naligo na ako agad kasi magluluto ako. Ayoko kasi ng ano, magluto tapos pagod na bago maligo. Kaya ligo muna ako. Mamaya na lang ako magbihis kasi tinatamad na ako umakyat. Magluto muna ako ng kwan, ng tilapia ulam namin. Kasi alis kami ngayon. Maaga kaming alis. Punta kami ng ano, uh, yung kamag-anak ng asawa ng asawa ko. Ngayon ang libing. Nakipaglamay din kami nakaraang gabi. Tapos mamaya maaga ang libing kaya maaga kami pupunta. Kailangan mga six, um, alis na kami dito sa bahay. Kaya luto muna ako para makabisita ako eh. Mamaya ipakilala ko sa inyo ang bisita ko kung sino. Luto, luto muna. May tilapia ako. Ito yung ipiprito ko. Lalagyan ko ng konting asin. Painit muna tayo ng mantika.
Sige. Magsuklay ka muna doon. Kumakain ka ba ng tilapia?
Opo.
Ayan ang bisita ko. Dito yan natulog kagabi. Pamangkin ko. Ma, good morning ka, ma.
Good morning po.
Na. Good morning, mga people. Oh, dito na yan siya titira. Ulam niya is itlog at saka pritong tilapia. Tapos, ito naman yung aking asawa.
Morning, kape tayo.
Kagigising lang. Magkano ang baon mo, ma?
thirty-five.
thirty-five pesos? Ano bibilhin mo doon?
Hmm?
Bakit nagkakamay ka? Wala kang kutsara? Ayan o.
Tinidor lang.
Ito oh. Magkano ang baon mo?
thirty-five.
Hindi mo hiningian papa mo.
Hinayaan ko.
Ang sabi?
Ngayon kasi ano eh.
Sampu.
Binigyan ka ng sampo? Sampung piso? Anong bibilhin mo sa thirty-five pesos?
Roman.
Ha?
Roman sa kanin.
Ah, siomai. Magkano yung siomai? twenty-five.
Bente.
Ah, tapos kanin,
Dose.
dose. Busog ka na nun. Okay na yun kasi kumain ka naman ng kanin.
Ay, doon sila nanghalian.
Doon yan siya nag-aalmusal eh. Hindi yan nag-aalmusal. Ay, hindi ka na mag-almusal kasi kumain ka na dito eh.
Nagmimerienda na lang yan.
Diretso ka na sa bahay niyo mamaya. Tapos balik ka dito mamayang hapon.
Bilisan mo kain. Hahatid pa kita.
Ang daming kanin.
Maraming kanin? Sige, tira mo. Kainin ko mamaya. Pag may tira ka. Kainin mo yung egg kasi pangpatalino yan.
Mm-hmm.
Masipag.
Malay mo, perfect yan man mamaya.
Kulay dilaw na yan.
<laughs>
Masipag magbasa yung kulay puti.
Wala ka assignment? Wala kang ginawa kagabi.
Yung kulay puti ng pasipag magsulat.
Mamaya, may assignment ako.
Mag-hi ka kay Tito. Hi, hi Tito Pito.
Ay.
Kasi laging nanonood yun eh. Na Tito, oh, kasing laki na tayo, Tito. Ang pugi mo pala dito sa ano, Mac? Sa kamera, oh. Kailangan five, five thirty. Andun na tayo daw, sabi ng mama mo.
Six ba yung simula ng klase?
Hmm.
Hindi, wala, wala pa yata six. Umpisa na.
Hindi. Six o'clock.
Ay, bakit ang aga?
Siyempre may ano pa rin. Flag ceremony pa. Kaya, pag flag ceremony mo, pa kayo ma.
Every Monday na. Ah, kaya pala. Marami ka ng friend doon. Marami ka ng friend. Wala ka pang friend? Bakit? Baka hindi mo binigyan ng baon mo. Kaya wala kang friend.
Walang friend, pero may girlfriend.
May girlfriend ka na. Eh, crush.
No friend.
Wala pa din. Kailangan kasi hindi ka patuli. Magpatuli ka muna. Ilang taon ka na? Wala ka, hindi ka patuli. Si daddy na lang tutuli sa'yo. Ah, gunting lang naman hindi gugupitin.
Gunting, gunting. Ano na yung dulo niya, no?
Thank. Si daddy nga, kutsilyo lang, di ba pa? Ma, inaantok ka? Aga kasi ng pasok nyo. Nagsuklay ka na? Mag-aral ka muna. Habang wala pa, wala pang oras. Hindi mo ba tinatakin yan? Yan? Hindi yan tinatakin? Ganyan lang? Mamaya, pag dating mo, matulog ka. Tayo ba?
Eh, dito. Laki ng tiyan. Parang ano? Parang nakalunok ng pakwan ah. <laughs> Kain. Kain pa more. <laughs> Ay, nako yung pamangkin kong tabatsing-ching. Dapat, Mac, mag-diet-diet ka na. Para happy. Ano? Sino bumili niyan, Mac?
Ako.
Magkano?
Lima.
Lima po.
Lima po.
Limang piso lang yan? Ang mura naman. Ang tawag dyan?
Ang tawag dito?
Para bibili rin kami itinda doon sa tindahan.
Ang tawag iniisip. Hindi ko alam tawag dito.
Yoyo?
Dito yoyo, yung yoyo, ano yun?
Ba naman yung yoyo eh.
Upstream yung yoyo.
Kaya ang tawag niyan. Maya-maya, alis na tayo ha. Magligpit lang ako doon sa taas. Natulog! Hindi, mamaya, gisingin na lang kita pag five twenty-five na.
Hmm.
Magwawalis-walis muna ako. Tulog, mga estudyante. Gugura na, gugura na. Ayusin mo na yung damit mo, hindi pa Jesus, tutulog ka pa kasi. Babay ka na kay Daddy. Ano?
Bye, Di.
Pa. Pa. Ihatid ko muna si Make. Oo. Oo.